Guys, nandito na naman ako guys. Malakas na ako kasi nag-usap ang pakiramdam ko muna. Hindi ako nagpakita sa inyo. Ito, naghahugas ng plat. Hindi, kasi guys. Nako, ito na naman po ang alaga ko. Sige lang ako ng ano sa kanya. Wala akong cellphone. Ah, sige lang hila, hila. Hindi ka makapunta dito. Ay, hila ng hila. Paano? Walang cellphone. Tapos hilain ka, dito pa kanya hilain. Pag hindi madala, dito. Tapos, nagtulog kaming dalawa. Siya gising na. Pagising niya, pero ako gising na. Pahihina mo yan ng mata ko. <laughs> Para magising lang. Tawa ako sa kanya eh. Sabi ko, tulog pa nga ako eh. Nandira ako kayo na sa, ano, sa kwarto. Ay, magpalit ako ng, ano, ng kape. Alam nyo guys, ang nagagigad, hindi ako nagapakita sa inyo ng video ko kasi masama talaga ang pakiramdam ko guys. Nagtaas ang BP ko guys. Siyempre, mapangit na magharap ako sa inyo ng masamang pakiramdam ko. Pangit kaya ang mukha. <laughs> Ay ngayon, ganda na ang pakiramdam ko. Hindi na masama. Ingatan natin ang sarili natin. Kasi mahirap na magkasakit guys. Kung wala lang tayo, iwan ko lang. Sana magpahinga na ako guys. Pero eh, kailangan natin magtrabaho para makatulong sa mga katahimik. <laughs> Ang hirap talaga magiging nanay tayo. <laughs> Ako naman yan, nagkwento natin. Oh, tapos, mayroon pa nga ako palang hugasan dito eh. Oh, ito yung aking hugasan. Tapos, linisan natin kung gabi. Kasi ang ating mga kasama dito ng mga bait. So, ang hirap natin, ano dito, kung hindi natin pagpunasan ng ilang mga paa. Nagahulma sa ano, sa ating nalulutuan. Dapat linisan kung gabi para walang magdaan-daan dito. Ganyan lang tayo guys pag mga gabi. Pagka ano, ganito. Oh. Para daw tingnan natin, linisan natin ang ating ano, ating nga. Ganyan lang kami guys pag gabi. Kasi pag gabi, nagpamasyal ang ating mga bisita dito ng mga bait guys. Oh. Punas-punasan natin guys, kaya kung hindi, sus ang bait ang mga punas dito. Saka na lang ito ipa-tiles ni Sir guys kasi marami siyang pera pagdating. <laughs> Pagdating niya dito guys, pag uwi niya galing Manila, marami siyang pera. Ipa-tiles niya ito, maganda tingnan guys. Tingnan mo guys, pag ma-tiles na ito, maganda na. Oh. Eh, tsaga lang muna ito. Wala pa ating busing na malaki. Maliit pala. <laughs> Ay, nako. Kasi na tayo sa ating mga ano, lahat. Ay, kawali pala guys. Kasi hindi mo isa kasi si, ano, Christian Sus. Di man. Nay, Ilonggo ka pala, at Tagalog ka pala, Nay. <laughs> Hindi ko magit. <laughs> Ikaw, bahala ka. Nasa iyo yan kung hindi ka mo maintindihan. Ewan ko kung gaano na naman ang aking alaga doon.
Sige lang guys, saka na lang natin ito. <laughs> Paputiin natin. Ganito na talaga. <laughs> Kasi pag maputi ito, <laughs> wala na. Mas maganda na ganito eh. Para hindi matapik sa kung magprito ka. Namihan ko nga yan magprito. Yan kasi hindi siya nakatapik.